Hello mga langga! Kamusta kayong lahat? Good morning, good afternoon, good evening sa lahat, lalo na sa mga O F W sa buong mundo. Sana okay lang kayo lahat. Uh, please uh, subscribe, like, and share my YouTube channel, mga langga. I-share ko lang sa inyo kasi gumawa ako ng ano, ng talbos na kamote salad. Uh, Uh, kasi marami kasi rito talbos ng kamote dito sa uh, bakuran. Eh, gumawa po ako ng ano, ng salad. Ito po. Share ko lang po. Ayan po. Meron pong ano yan, yung kamatis, sibuyas, at saka bawang. Tsaka nilagyan ko rin po ng ano, kasi panahon kasi ng mangga ngayon, kaya nilagyan ko ng kunting mangga para crunchy, kumbaga. Ayan. Kailangan ho kasi natin ngayon yung medyo healthy na ano na food. Lalo ngayon, mahal ang mga mahal ang mga bilihin. Kaya uh, kung may paraan pa na, paraan naman na magka ano tayo, magkaulam o pangsahog sa ano, sa lutuin tulad ng mga gulay, marami po tayo ditong maano sa mga probinsya. Kasi pag kung may lupa kang tataniman, makapagtanim ka. Kaya gumawa ako nito. Yummy, yummy! Subukan nyo po, napakasarap. Nilagyan ko ng kunting ano, kunting toyo, tsaka ano, ah, kunting kalamansi juice para mag-asim-asim siya, mag-asim-asim siya. Ayan, ang sarap oh, crunchy. Subukan nyo mga langga. Ito lang yung ma-share ko muna sa inyo. Kasi ano, mm, medyo busy kasi ako sa ngayon eh, kaya hindi ako nakakapag-upload ng video araw-araw. Thank you mga langga for watching. Ingat kayo lahat. God bless you all. Thanks.